Yan, na-enjoy ako sa mga ducks. Yan, hello. Ah, yung mga koi fish nag-relax. Mas klarong-klaro sila dyan kasi hindi nagalaw ang tubig. Yan. Diba? Uwi na ako daki kasi magdilim na. Mag five o'clock pa lang pero madilim na. Diyan sana ako dadaan guys. Diyan. Kasi daanan ko yan. Tapos yung sa amin nandoon lang sa kabila lang. Nandyan lang. Kaso lang, nandyan pa siya eh. Tapos, uh, balik ako doon. Nandyan pa siya. Alam mo yun na guys. May ginagawa siya na basta. Dito sa aking puso. Ay, umalis na siya. Agoy, ang amoy. Alam niyo na kung anong sabihin ko guys, yung naninigarilyo. Pero iba ang sigarilyo niya. Hindi ako dumaan dyan. Ang ano ng amoy. Sakit sa ilong. Para akong ano guys, alam mo yung baka ba? Nalagay nag... Yan, parang baka. Dito ako dadaan guys. Meron ding mga dumaan dito. Ngayon, naglakad. Dito ako dadaan guys kasi kasi, yun lang. Sinabi ko na kanina. Nabibigatan ang paa ko guys. Parang gusto ko ma upo. Hindi pa na-close. Hindi pa siya nag-close. Tingnan natin ang closing time. Close time dito. Yan. Tapos, ah, dito may schedule. Ay, wala. Wala dito nakalagay. Noon yata sa kabilang gate. May time sila na mag-open at saka mag-close. Tapos sa winter, sa summertime, mas matagal mag-close nila. Mas matagal. Kasi, yan guys, oh, ang bunga. Pag nakikita nyo yan, bunga yan. Yan. Yung mga, yan, bunga yan. Mga bunga yan guys. Bunga ng figs.
Dito ako dadaan. Kalsada na ito. Maraming sasakyan. Mas gusto ko pang dumaan dito kasi kanina. May naamoy kasi ako. Ano? Dito sa aking puso. Alam mo yung kanta na to, narinig ko kanina sa radio. Nag-ano ako sa Pilipinas na ano. Tapos, yan narinig ko. Kaya yan po, usok sa utak ko. All afternoon. So yan, mga bahay na dyan. Yan. Yan. Doon ako galing, galing. So, balik ako dito. Akala ko asawa ko, hindi pala. Iba ang kulay ng sasakyan. Ikaw ang iibigin ko. Sa tingin ko, nakauwi na yung asawa ko. Siguro naligo pa yon kasi dusty galing sa trabaho. Meron kasi silang project, guys. Meron, meron, meron silang projects. May binibuild sila. Marami silang projects sa ngayon, which is, thanks God, marami silang project. Maganda din to daanan, guys, para exercise pa. More exercise. Maaga. Maaga pa naman. Tsaka okay lang dito kasi maraming bahay-bahay. Yan, may rose na ako nakita. Lumalabas na ang ang moon. Lumalabas na ang buwan. Hello, you okay? Fine, you? Good. Yes. <laughs> Take care. Alam nyo guys, pag makastart akong mag chismis-chismisan, tagal namin ma... Gusto ko dyan ay. Ang tagal namin matapos, kaya yan lang sinabi ko para mas madali ba. Yung hindi ba naghinto. Lakad-lakad lang. Kunting, kunting post lang. So dito sana ako lalabas. Dyan. Yung park na yan guys. So diretso sana ako dito. Dito labas. But okay lang. Okay lang, okay lang.
Da, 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 da. Kaninang ano guys, kaninang um, mga start siguro mga ten o'clock. Nag-sunshine siya. Lumabas ang araw. Pero nasa loob ako. Giniginaw pa ako eh. Tapos, mga twelve, lumabas ako. Diyan labas sa bahay lang. Tingin-tingin lang sa ano. Nalimutan ko mag-video. Yun. Tapos, mga siguro, mag nearly one o'clock, na ano, na, tapos na siya, nawala na ang sunshine. Wala na ang ano. Nakatingin sila sa akin, guys. Iniisip siguro nila, bakit pa ito nag ano? Nagsasalita na siya lang mag-isa. Yan, mga kahoy dyan. Mga sira-sira na ano guys, oh. Hindi pa inaayos. Yan, magandang church. Tsaka yung mga magagandang mga kahoy. Pag namumulaklak yan, ang ganda. Super ganda yan pag namumulaklak. Yan. Salamat sa panonood guys. Salamat sa panonood nyo sa video ko. Salamat sa suporta. Yan na ang buwan. Aga pa may ano na, may muna. Thank you po sa inyong lahat guys. Enjoy ang lahat. Thank you so much everyone and God bless. Ingat-ingat. Salamat, salamat po.